Okay na, nagbalik na sa room nila. Assuming si ma'am nila nga ang pagbalik ng tatlo ka bata, nagaklase na. Ah, nagasige na sa practice. Karon sige magyapon gahod, inang bata nga nagsaway, nagbalik liwat kay ma'am niya. Kag pagbalik sa kay ma'am niya, amo na tong natabo nga obra na sa sang yaw-yaw, pinangakig, amo ni amo to, kay nga ako no nga wala maestra nga naga-practice. Ti inang pagkatapos ito, way na ko liwat nakaano kay nag-obra na lang sa hibi nga hibi, hindi na ko kapamangkot. Damo na sang mga estudyante nga nagakuan sa iya, naga naga ano abi, naga um, laygay nga ma'am, sige lang ma'am, pabay na anda ma'am, pero sige sa hibi. O sige sa hibi. Karon, oo, ang nag-akig, estudyante pa, ganyaw-yaw ya. Abi na nga bata mo nagyaw-yaw kay ma'am niya. Why naman lang to kay ma'am? Tapos, oo. Tapos, ang hapon na, mga one o'clock, two o'clock, mga three, around three o'clock, nang nagkadto ng maestra sa akon, nagambal siya nga, ma'am, pwede ma'am, maka tawag ka sa estudyante na ma'am, kay maistorya kami sa opisina, kay hambal ni ma'am T I C, amo na, makadto. Ako nag-advise gid kuya mismo sa teacher nga sing ko day, kung pwede day, hindi ka lang day mag-atubang sa iya day, kay nga ah, kabudlayan ko day, may ano na nga daan, kabalo na kong daan sa matabo eh, kay halin sang una kay ang bata na kung sawayon wala sang ginapamatian, sir. Biskan sino nga maestra, sino nga biskan sino wala sang ginapasino ya mabato, mahuyan ka lang gid. Ti kundi siling niya ma oh, inang estudyante karon, siling niya, ma'am, sige lang ma'am. Siyempre ang maestra kay baguhan lang, nagpati sa T I C nga naghambal nga maistorya. Siling ko ti updan ta kaday kay parang ara ko ma-witness nga kung ano nga istorya. Ma'am, pwede ma'am, hindi ka lang ma'am mag-upod sa akon. Ako lang gid dyan, ma'am, ah, kay amo ginanghambal niya ma'am T I C. O, ti siling ko go on, upod ka. Niya ti pwede ma'am tawagon mang bata. Ako pa gani nagtawag sa bata. Kag in pakadto. Ti ang pagtan ang pagtawag ko sa bata, ang aura niya daw okay man, daw wala man problema. Pag-abot na didto sa room, pag-abot na didto sa opisina, nga duwa lang sila. Kay ako ay nagbalik ko sa akon nga room, kay may klase ko. Assuming nga okay na sila, gali kay commotion na to. Sugod na sang commotion nga commotion, way na sang may maka. Sa sulod sa opisina.
Wala dire kay ako gani ginhimo nga O I C kay may seminar sa. Pero on that, sa inang araw antes na natabo, nagtawag sa maestra, nakabalo na siya gali sang natabo sina sang aga.
Subong lang, Mike.
Na amo sina. Na amo lang na sir, pagkatapos ah digto na digto na nagbato na siya sa teacher, ginkaptan niya ng buhok, ginsumbag niya na, ginpulo-pulo niya na. Ti kay may kristal nga kwan, may kristal nga ulot. Ti ang nakakita naglagan dayon. Naglagan dayon, paglagan ti way na ko nakabalo kay pag pagdulong ko to sa opisina nga ginpakadto ko tong bata, nagwa na lang ko kag nasud sa kwarto. Somebody may ara gid nga nakakita sang halin gid pagsugod hasta gid na tapos. Pwede ta ni ihatag sir sa isa naman.
Sa nakakita.
Oh, sige. Oh, Delmark, it's your turn kay ikaw nakakita gid to.
Ikaw kay nakita, kay nakakita ka mo. Hmm. Hindi ko lang mo mention ang pangalan.
Hindi mag hindi lang mention sa ngalan mo, teacher lang. Ara na.
Hello, good morning.
Good noon.
Oh, sige na, okay na.
So actually sir, ara kami sa piyak nga nga ano, nga boundaries. Tapos may may glass nga nakatabon.
Cubicle lang.
Tapos ang glass may tabon nga tela. Tapos kabalo kami nga mastoryahanay da sila. So that is why nagbantay kami nga kung in case may mga bulig, madlagan na lang kami to dayon kag ibuligan si ma'am.
Okay, biktima mo ko na niya mo.
Tapos nabatian namon nga ang bata gapamersa. Si ma'am ya, hindi namon nabatian tingog ni ma'am. And then, sang nag-abot ang mama sang bata. Ginistorya ko ang mama sang bata nga ato sila duwa gastoryahanay. Tapos nakabati kami nga nangayo na tabang ang maestra gasinggitan na nga gahibi. Tapos naglagan kami tanan pakadto sa iya kag nakita ko na lang ginagas-it niya na si ma'am kag ginanuno sa sofa. Amo lang na amo naabtan.
Mga patanggi special. Mga hindi ninety, hindi ninety ang eskwelahan.
Yes, sir. Actu-
Pare si Uto do ah, para may kwan sa
Ging.
Hello. Dugay-dugay lang ko kay may interview ko di. Dugay-dugay lang pamati ko kami. Sige, dugay-dugay lang ko. Ako ang pagkatapusan.
Actually, sir, ang sa pagkabalo ko lang, ginsugo lang sang amon nga T I C ang teacher nga mastorya sa bata, nga sila lang duwa.
Nga kung hindi masarangan, magwa lang.
Yes.
Kung hindi masarangan, magwa lang.
Yes. Yes, kay actually dapat kuno hambal sa mga teacher dapat maagi danay sa guidance counselor. Pero wala na ko kabalo nga agin sa prefect discipline. Prefect discipline na dapat. So it was happen nga nakibot lang kami, ginsugo lang gulpi sa amon nga T I C ang amon nga teacher mastoryahanay sila nga sila lang.
Kag gin-instruksyonan nga kung hindi masarangan, magwa lang. Magwa lang sa room.
Ang birth nga instruction niya kung hindi ang masarangan magwa lang sa opisina.
Instruction para makuan.
Yes. Yes, sir. Yes.
Ma-condemn lang ko.
O makondenar ka nga ini aksyonan ko hindi na L T ang kuan.
Kaya oo. Ako ya ano condemn ko.
Ang school. Ang school hindi na L T kung pwede ilisan sa amon nga ide kaya mo na para way na sa
Hmm.
Yes, sir.
Ano isa pa gid?
Daw ara sa sir sa seminar, that is why wala sa sa school. Yes, sir. Yes, sir.
Sino mo condemn?
Ikaw na lang to. Wala. Pero hindi ma-aksyonan.
Yes, again, sir. Question, sir.
Aksyonan. Kay hindi na L T ang sitwasyon subong.
Yes, sir.
Sabi sa inyo sa ato kung uh, even though nga ara na kababaw, pero we need lang isang inyo guide pa ilang
According to the teachers, amo nang hambal nila nga wrong ad- administration. Yes, sir.
Aksyon.
action para nga wala isang
Oh, sir, mas
Dahil magtuod na libre na dito.
para kita na akong alon.
Isa mo.
Kilala ko na akong mga friends eh.
Libre na sumong. Libre na sumong. Sabi na, ako magaling ah. May galing kay suporta gyapon ni Indian ni Pan John Paul Generoso.
Yes, sir.
Patay siya. Oo, sir, yata ko na.
Actually, sir, wala di kapakita ang bata. I think ato sa ila lang balay, sir. Yes, sir.
Oh, sige na, sige na. Tapos na. May atag.
Yes, sir. May prefect discipline.
Mo. Yan. No, sir, yatag ka sir.
Okay, sir.
Okay. Okay.
Yes, sir. Hello, sir. Hello, sir. Good noon, sir.
Hindi, manyang Bisaya. Ano na so?
Sir. Mm-hmm. Sir, good noon, sir. Good noon. Okay. Bilang isa, sir, ka sinaton affected man, sir, no, I am also the member of, of this institution, no? Ang mahambal ko lang, sir, nga ang teachers naga-condemn sini nga mga bagay kay dap, no? Kay hindi ni dapat, sir, nga sinaton matabo nga sa diin nga ang isa ka teachers, no? Ang isa ka teachers amo lang na sa isa ka bata. Yes, sir, no? Kay kung nagahatag kita gani disiplina sometimes sa mga teachers nga makasala sa ilang student, how much more gid sa aton nga mga teacher, no? So, yes, sir. So, yes, sir. Suli, sir. Yes, sir. Suli. Yes, sir. Yes. Yes, sir. That is also very wrong. So, sa diin na karon ang justice sa mga teachers naman nga wherein naga nagahatag sang ila serbisyo insakto. So, sir, we need sa inyo nga help, no? Not only ang mga teachers nga diri sinaton concern, but this is also the fight of everybody. No? So, sir, we need your action even though nga ara na sa, sa ara na sa sila naton sa court or else ara na sa amon sa ang sila naton division, but we need your help para ma-ensure namon nga there is also a justice. Why sa whitewash nga sinaton matabo. Yes, sir. Yes, sir. Oh, kay dire sa aton, sir, is also sa Negros. Dire kami, sir, sa kwan, sir, pa sa Mailan kay ti sir matuhaw man na saya, no? No? So, sir, mabala na, sir, kay amo na ko i-text sa inyo. No, i-text lang amo na sa inyo. Why na?
Hindi, matawag na liwat.
Incoming call.
Tara, tawag siya.
Basta muna lang, sir. Sir, no, amo lang ang amon, sir, nga ginakuan sa inyo, sir. Gina sinaton kuan dira, sir, gina sinaton pangabay sa inyo nga we need your help, no? Not only for the teachers. Anyway, sir, sakop kami, sir, sang lain nga division, hindi kami, sir, sa province. Himamaylan.
Ano lang naman kasi ito manambal to kay ano tig ano siya ito dyan manambal.
Yes, sir. Division of Negros Occidental.
Division of Negros Occidental.
Himamaylan.
Sir Rico.
Himamaylan City.
Himamaylan City.
Division of of
Himamaylan.
hindi man ko siya kung sino ngalan. Sir, City Division of Himamaylan under Mister Hiko. Si Sir Hiko. Yes, sir.
Rinaldo Hito.
Mm.
Sige, number mo kamo daw kay parang
No, okay naman.
Mm-mm. Anyway, sir, kabalo naman na si sir, kabalo na si sir. No, kabalo na si sir. No, kabalo na siya. Pero sir, nagakuha lang kami sa inyo bulig para way lang sila naton nga para mangin fair lang ang ila investigasyon.
Ay hindi na ibte ang amon school.
Kay ti sir, yes sir, kay ti as of now ang amon sir kwan sir environment, no? Do sa hindi na ba sir ba healthy yaw? Do di na healthy, no? Do di na healthy.
Kaya kung pwede,
Yes sir. Yes sir. Kay ti sir galantaw sa aton ang kuan community, no? Galantaw sa aton ang kuan community ti siyempre this is also the one way nga para sir nga sila naton mapasaka-saka naman ang amon dignity sa natabo sa sini.
yun, grabe nga pa
Mm.
igo gid sa kang ba, bullseye ba?
Yes sir, mapa mapakilala ko? In, hindi na lang?
Hindi na lang ah.
Ha? Oh, kaya ako sir maisog ko sir sa sinisir nga mga bagay. Yes sir. Oh sir, ikaw na sir. Okay sir, thank you very much.
So kabar kabaring Ras, amo na ang.